Hello guys, mag-order lang kami kasi
Hindi, parang ako magbayad ha.
Magbayad ka.
magsasampung oras na kami hindi kumakain.
Meron kayo 300?
Magkano yung total?
160.
266 plus 10.
Wait lang, wait lang, wait lang. 266 plus 10 lahat ah.
Ay, 500.
Guys, pautang ako, Jo.
Magkano yun?
Wait lang.
Plus 10 daw.
462 sa akin.
Uy, 170 lang yung pera
Kaya to!
Gamitin ko yung pang pricing.
ko. Parang gusto ko to.
472.
417. Bigyan niyo akong
Spicy.
72.
300.
Wait lang!
259 akin.
Akala ko naman nanakawan ka.
Wait. Huy, wait lang, magbayad ako. 170 lang yung pera ko. Tapos 259 yung babayaran ko. Huy, Joanna, pautang.
Magkano sa'yo? 85. Ha?
Ito, shh, hindi pa ako nagbabayad.
1485?
Oh.
Teka lang.
Oh. May sukli kayo sa akin, ha?
Nagbayad kami sa'yo, di ba? Sa'yo namin bayaran.
Oo, tama, tama. Tama, tama.
Bigyan mo ako ng 11.
400.
11.
Teka lang!
<laughs> Gulong-gulo na.
Magkano lahat?
1485.
Wait lang, walang aalis sa bilog na to ah. <laughs> Re-check natin yung pera. Kasi parang ba't walang natira sa akin.
4, oh, 85.
1485?
Oh, ito nga, oh.
Ka lang, ako na.
11.
70.
May 11 ka pa.
Sukli.
Teka lang. Wait lang, asa na tayo?
Ito, 70, 15 pesos.
1-4. Nasa ABS ka, be.
Okay, okay.
Nasa ABS ka pa. Huwag ka mag-alala.
15 pesos.
Kasi wala na akong pera, guys. Eh.
Eh, ano, tip ko na kay 5 pesos.
Okay. Ito na yung pambayad.
Uy, tigyan mo ako sukli
Ito, hawakan mo.
Oy, bakit may
11.
Wait!
nakuha kang 300?
Kasi nga pera ko yung binang...
Oh, 1,000 minus 300.
Akin na kita.
Magkano ba yun sa'yo, Sheila?
700 yun sa kanya, sukli mo.
1,000 minus
300.
Magkano nga?
300.
700.
Dapat may 700.
Minus, may kinalculate niya pa yung
700?
Ba't 300 lang?
100.
Oh, bakit
300 lang sa kanya. 700 yung naubos.
May 500 si John.
300 lang? Teka.
Ibalik lahat ng pera. Balik lahat ng pera. Ibalik lahat.
Kita nga, kaya nagtaka ako, bakit ito lang natira sa akin?
Hindi.
Yun may 20 ako dyan.
Wait lang, oh. Oh, kunin niyo muna.
Ay, hindi. Sobra, sobra, sobra.
O, akin na yung
Kunin.
Ay, ayoko niyan.
518 ko.
Pangit yan.
Teka.
May <laughs>
Kunin mo na yung mga mabayad.
hindi, ano.
So, bale,
Okay, Bebe tong
Hindi, ano.
500 yung binigay ko, di ba?
Hindi, mag ano.
300. Kay Bebe tong 300. Magkano binigay mo?
472.
270 na ako.
Kay Ate Jo tong 500.
Oh, tas bilangin niyo yung order niyo ng tayo-tayo lang.
472. Hala, ba't asa na napunta yung
O, ito 300. Hindi kayo nanakawan.
Akin to, ah.
Hindi kayo nanakawan.
Piskot kayo. Wala akong ibang pera.
dami na.
Teka lang. Bakit nawala na yung
472.
Ayun, yung 100.
inutang ni Ate Colet yung 100?
Hindi, bigay mo muna yung ano, binigay din.
Oo, 472.
Ang gulo-gulo.
Nagbigay ako, bayad ako. Ano na yan?
<laughs> Naubos yung pera ni
500 binigay niya in cash.
Magbabalik ako ng ano, magbabalik ako ng...
Joanna.
Magkano yung nagdag ko?
Nalilito na ako. Bakit sa'yo galing? Kay Gwen to galing. Bayad ni Gwen to.
Hindi. Ito.
Bayad ko yan.
Huy, dadating na yung order na to.
Bayad nga niya, ya?
<laughs>
Bayad ko to kay Shi. Binigay niya sa'yo kanina. Sukli sa 500
Oo.
Oh, may kulang pa ako 100.
mo.
Oh, di mo
Uy, kulang pala.
Kaya nga.
alam.
Hindi, kaya nga.
Kaya pala.
Kaya nga, sa kanya nga.
Kunin mo kay Ate Colet.
Hindi, nangutang ako sa'yo.
Kaya nga, ibigay mo sa kanya.
Ibigay mo muna. Ibalik mo muna yung mga pera.
Ah, akin na muna yung 5.
Tapos, ibabalik ko kay Sheena.
Oh, ay, sorry.
4, wait lang.
Uy, kulang ako 18 pesos.
470.
Teka lang.
Magkano yung ano binigay mo sa akin kanina?
85. 8.
Check mo nga yung
Mag-scam ka pa.
18 pesos.
order.
Magkano? 18? 18.
Oo. Yung bagong 5 ang binigay ko sa'yo.
Ayoko!
Ayan, oh.
Wait lang.
Magkano lahat?
1,
Ito sa akin,
1,000.
Hindi, akin na itong
Ayan ah,
250 plus
dalawa.
259 yung akin.
75.
Ay, wait lang.
Macaroni akin yan.
Okay na, nakapag-renew na tayo.
Game. Plus 250. Wait lang, wait lang, wait lang.
5, 6, 7, go.
Plus 250. Wala, 433 lang pala sa akin lahat.
Bawal yun.
Hindi pala 472.
Magkano ba yung kanina? Pwede, maganda.
Okay, 433.
Oh, game.
Bumaba.
<laughs>
4.
5, 6, 7, go.
Wait lang, wait lang. Hindi
Sa letrang B.
Hindi, yung ready na. Wait lang.
433.
I-check ko lang yung kay Ate Jo.
Guys, di na lang kakain.
Saan yung order mo dito?
Yung akin na lang mo.
Maway 100.
Si Gwen muna.
3 equals 67.
Kasi barya yung kay Gwen.
Sukli na.
Akin nga, mabilis lang sa akin. Si Gwen muna. Barya yung kay Gwen eh.
Okay, sige.
Oh, ito yung order ko. Yun.
Ayan.
300.
Oh, sabi sa inyo,
Tapos, bibigyan.
Ako.
mabilis lang sa akin eh.
Oh, tama. Oh, sakto.
O, tas uutang ako sa'yo ng 100.
Wait lang mamaya.
<laughs> Kasi kulang ako ng pera.
Si Joanna muna. Ganan,
Oh,
Akin na yung 100.
300.
Wait lang, wait lang.
utang ng 100.
Tapos na kayo dalawa.
O, akin na yan.
Oh, tapos na. Oh,
Cancel na kayo.
Akin na yung 100.
canceled na. Utang siya 100.
Bakit ka nga uutang?
Kasi kulang nga yung bayad ko.
Hindi, oh, ano, personal na to. Personal feelings.
Oh, personal utang. Personal utang.
Oh, magkano bigay mo sa akin?
Oh, ikaw 100.
269. 70 yan ah.
Oh, piso.
69.
269. So, piso.
Oh, ayan, oh, piso. Oh,
Oh.
Piso lang pala.
tapos ka na.
Sabi ko eh. <laughs>
Ngayon, ako.
Kaya,
4,
Tama, 11.
Oh, ako.
Tama, 11. Piso lang. Hindi pala.
Kaya pala kinulang tayo kanina.
Wait lang, huy. Kasi
okay.
Oh, ako.
20 pala yun.
Eto.
Wait lang.
Okay, piso lang, piso lang.
433 yung ano ko.
433.
433.
567 sukli.
67.
Mm.
Oh, 7.
60. Bigyan mo akong tres.
May 3 pesos ka.
Bigyan mo akong tres.
Alam niyo, mas mahirap pa yun kaysa Monopoly. Oh.
Oh, tres.
Oh, ayan na.
Oh, tres. Oh, tama na yan.
Oh.
Akin to, akin to.
Kung
Oh, sa'yo na
Akin, wait
ano yung
lahat yan.
lang.
matitira, yun na yung sa'yo.
Akin to lahat.
Ayan, successful.
Oh, ito, 1K. Magkano total lahat?
1 4 1 4 8 1 4 85.
85. 85.
Ay, maniwala ka sa akin.
1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> 4.
Ayan, sakto.
5. Oh, ayan.
Oh, ayan.
Oh. Oh.
What the hell?
Wait lang. Magkano yung sa akin?
Tingnan mo, buburautin pa niya yan.
Magkano? <laughs>
<laughs> Buburautin niya pa yan.
Wait lang. 1,000?
Ano?
I-ano mo?
Ang pangit ang buburautin.
Calculator na.
I-ano mo sa ako?
Tingnan mo.
1,000 minus 276.
Minus
Magkano na nga?
Di nakaligtas yung piso.
276.
Sabi
724.
100.
724.
10. Oh.
724. 1, 2, 3, 4, 5.
10. Hindi aabot.
Kulang ng 4.
Sino hindi nagbayad ng ano?
4 pesos lang yan. O, sa'yo na piso ko. Oh. Sa'yo na yan.
Ano ba yan?
Sino may 3?
Baka may hindi nagbayad ng ano, ng additional
Okay na, guys.
Oh,
ano.
Uy, nagbayad ako
485.
Hindi, sabi mo
352.
Ah!
Hindi ka nagbuta ng
magtitip ka pa.
Andito.
piso. Akin na yung piso ko.
Andito yung...
Sayang.
1, 2.
Pang ano, tricycle yun.
Uy, sabi mo mag